Niya tas gisakyan ni Elias, guys, no?
Atras, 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 palihog, palihog, palihog lang, palihog lang.
Oh. Ana sa sulod si Elias. Ayan.
Paligis mo. Patunga.
Ayan.
Ma'am, dire na, ma'am, dire na, ma'am, ma'am, dire na, ma'am, dire na, ma'am. Sarado na, ma'am.
Kana patunga mo, manabok mo.
Sorry, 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 sorry.
Asawa, ma'am.
Ato na ta di na ni
Nabot rin kog tinulod diri og sige ko giduot ba.
Oh. Ingon ana kahuot diri, guys, no, sa van nga gisakyan ni Idol Elias, guys. Ayan.
Yes, nituyok na ang pananaw, yes. Wa may panihapon na ni Yas.
<laughs>
Sakit pa niya mong liyok, Yas. Sige lang, Yas. Na-enjoy man ni Yas. Kailan ko asawa, Yas.
Ingon ana.
Lokta ako asawa, yes!
Ingon ana ka daghan ang tao, guys, sa diri sa Freedom Park, no, pagkatapos ng concert. No, ayun na. Oh, mulakaw na sila, guys. Mulakaw na si Elias. Ah, wala, gitabunan na si Elias, guys. Di na makita si Elias, guys. Gipalong na suga. Oh. Ana, guys. Ha. Naniyabaw na ang mga kuan, guys. Naniyabaw na. Naniyabaw na, guys. Oh. Diara, diara si Elias. Diara. Diara, diara si Elias. Woo! Wala, tuwa na, guys. So, balik yung daghan ng tao, guys, no? Oh.
Oy!
Balik yung daghan ng tao, guys. So, grabe kayo, guys, diri sa Freedom Park, no? Oh. Yan sila. So, naglisod tag sulod, guys. Tungod sa kagrabe kayo nga kahigpit, no?
Tubangan.
Naglisod ta og saka, guys, dahil napakahigpit. Oh. Ayaw basta-basta na malapitan si Elias, no? Oh. Lisod, guys. So, mao na siya, guys. Oh. So, grabe ang mga tao diri, guys, no? Oh. Okay. Asos, grabe.
Nana ka grabe guys, no? Grabe kayong tao guys, diri. Oh.
Wala na lang magkaluya ko kay duol lang ko sa iyang kamot.
Tabang. Oh.
Duol lang ko kayo niyang ending.
Ay. Oh, diri na lang. Oh. Sige lang. <laughs> Sige lang.
Si Alfredo Tan na lang.
Yes. Oh.
Kalit ta
Ah, oh. Okay, thank you ha, thank you.
Hi vlog.
Hi.
Hi vlog.
WILFREDO TAN Vlog. Oh, ang Elias ng Negros Oriental ha. Okay, thank you, thank you. Bye. <laughs> Okay. Okay. Oh. So ingon ana ka daghang tao diri guys, no?
Di oras Elias.
Oy. <laughs> Wala gyud ko kasaka kay wa man ko ka kita nimo dito. Wa ko kakita.
Yeah, bye.
Wa gyud ko kasaka doon na unta ko. Di ara. <laughs> Gupa diri na lang ta. <laughs> Oy.
Yes.
Okay. Thank you, thank you. Ah. Oh.
Sa'yo
<laughs> Okay. Ayan.
Wala.
Now, ayan ang mga follower dito.
Kita namin, nakita ni Willie.
Ayan.
Kita Willie.
Oh, thank you, thank you. <laughs>
Disto.
Ha?
Hindi mo bugang.
Oh, lagi. Oh, lagi. Oh, ayan.
Asa to paingon?
Ay, diri, sun. Parid, diri, parid. <laughs>
Ay, layo na asam tulog to.
Ah, babit akong kuan. Salakyan. Oh. Oh, sige. Bitar ta. Okay, guys. Ah, WILFREDO TAN Vlog ha. Ang Elias ng Negros Oriental. Okay. Ayan. So, hindi tayo nakaakyat guys dahil sobrang higpit, no? Sobrang higpit. Sobrang higpit. Hindi tayo makaakyat sa stage, no? Walang lalaki nga nakaakyat sa stage, guys. Kaya hindi tayo makaakyat, no? Yun. Yun ang mga... Ay, si WILFREDO TAN Vlog. Ang Elias ng Negros Oriental, no? Ayan, ang Elias ng Negros Oriental, era. Oh. So, ganyan kadami guys ang mga nanood ng original na Elias, no? Oh. So, okay.
Hi. <laughs> Thank you. Ayan guys. No? Ah. Oh. Ay, thank you, thank you. <laughs> Ay. Ayan. Oh, ayan. Mga ano guys, oh. Galing doon sa original na Elias, no? Nanood sila. So, yun. Oy, hinay lang. Hinay lang, hinay lang. Ayun.
Pirma kag pante dito, boss?
Ha?
Napirmahan na mo tong pante dito?
Ang kinsa na itong pante. <laughs> Ano babae ito? Ayan guys. No? Oh, yan, naglakad na lang ang mga tao guys, no? Ayan. Daming tao dito naglakad na, no? Yan nandito po tayo sa gitna ng kalsada, no? Para makuha natin ang lahat, no? Ayan. Oh. Pagkatapos ng concert, yun na. Ito. Kanya-kanya nang lakad, no? Ang mga fans ni sa original na Elias.
Ah, <laughs> kumusta?
Hi. <laughs> Okay lang. Ayan. Yung mga followers natin dito, no? Ayan. Ganyan kadami guys, no? Ay.
TV Vlog.
Ay. Ayan. Ayan guys. Yan. Ang dami pa to guys, hanggang doon pa.
Kanta ta ka?
Oh, mo gani. <laughs> Ay. <laughs>
Yeah.
Ah, joy lang, joy lang. Joy lang. Ito nga. Ito sa tunga ba? Itong buwan.
Gihatag mo siya mo balik.
Ang unsa?
Ay.
Eh. Kapoy jud, kapoy. Kapoy jud. Ah. Ah. Kaila ka, kaila ka. <laughs> Ano? Hi. Kapoy jud nilang tao. Ayun na guys, kanya-kanya na o pamauli, no, ang mga fans sa atong original na Elias. So hindi tayo nakaakyat dahil napakahigpit, no. Masyadong higpit, wala ngang lalaking nakaakyat eh. Sumayaw, no. Kaya di tayo maka ano, malapit na sana tayo sa kanya. Walang hindi na tayo makaakyat dahil masyadong mahigpit. So, mukaon mi Crispy King guys kay gutom. <laughs> Ang mga followers guys ni WILFREDO TAN Vlog. Ayan. <laughs> Mga followers to guys ni WILFREDO TAN Vlog guys. Ang Elias na Negros Oriental, no. Ayan. So niya ta karon diri sa Crispy King. Mukaon usa kay gutom. Ayan guys. Okay. Guys. Tapos na rin kumain.
Okay guys, mao lang to tanan ang maipapakita nato, no? Sa Buglasan sa diyang diha ang atong idol nga si Elias, no? Wa kita nakasaka kay masyadong mahigpit, no? Walang lalaki nga nakaakyat. Kaya 'yon. Dito lang tayo sa labas. So hanggang dito na lang muna ang ating video. Maraming salamat sa mga viewers. Thank you very much sa lahat ng mga subscribers ni WILFREDO TAN Vlog. Bye-bye.